Ang ipapakita ko sa inyo ay kung paano magkarga ng gas ng refrigerante sa isang aircon na hindi na kailangan ng ang manometro. Okay, kabit natin dito. Tapos ito, kakabit natin dito. Okay. Okay. Ating bubuhayin yung aircon sa loob. Ayan, kita nyo, yan, nag-yellow na yan. Yung tubo na yan, nag-yellow na yan. Ibig sabihin yan, mahina ang refrigerante niya, ang freon niya. Pagka nawala yan, pag sinalinan natin ng freon niya, mawawala yan. Kaya titingnan na hintayin natin siya na mag-yelo para makita niyo ang unti-unti niya pagka wala, pag sinalinan natin ng freon. Kita niyo, bigla, ayun, nawala na siya. Oh. Kasi nasasalinan na siya ng freon. Ayan, oh, natunaw. Every 30 seconds, salinan natin. Every 30 seconds. Kailangan ng pagkakarga ng freon pagka walang gamit na manometro, kasi liquid yung ating kinakarga, kaya kailangan nakatiwarik yan. Nakababayan ganyan, no? Nakatiwarik. Kargahan ulit natin. Ganun lang. Sara ulit. Hindi kasi natin pwedeng ikargan lahat yun ng biglaan. Kailangan unti-unti lang. Every 30 seconds, karga tayo. Hanggang sa maubos lahat yun. Kaya nakatiwarik na ganyan. Kasi pag nakaganyan, yung makukuha yung gas, hindi pumapasok yung liquid. Kaya kailangan itiwarik natin. Kasi yung isasali natin na yung freon, yung liquid. Kaya kailangan niya nakatiwarik para dire-diretso ang pagpasok.
Karga ulit tayo. Sara ulit. Malamig na dyan. <laughs> Makakatulog na uli ng ayos, ano? Bale, ito yung pinakamaliit na karga. Isang karga lang to, 800 grams. Yung iba kasi mga 3 kilo, 2.5 kilo, 8 kilo, 10 kilos, 10 liters. Ang ginamit ko pang isahan lang, pang dito lang sa bahay. Isang karga lang. Karga ulit tayo. Patay ulit. Kita nyo yan, oh. Kanina namumuti yan sa yelo, pati yung tubo na wala. Wala na siya. Ibig sabihin yan, 100% nasa zero na siya. Yan o, nawala na siya, oh. Kita nyo. Kaya doon sa mga gusto dyan, yung mga aircon nila ninyo dyan na hindi na gumaga, hindi na lumalamig, PM lang po. Gawa natin ang paraan. Palalamigin ulit natin. Kasi iba't ibang klase to, maraming modelo to. Iba't ibang, bawat aircon, may kanya-kanyang modelo, kanya-kanyang modelo na refrigerant. Kaya yung huwag kayong basta magkakarga ng refrigerant na hindi katumbas nung motor ninyo. Kaya kailangan titingnan nyo yung model ng refrigerant ng inyong aircon bago nyo kargahan. Karga ulit tayo. Sara ulit. Tingnan ko sa loob. Okay, super lamig na sa loob. Ha? Sarap na ulit. <laughs> Naisip ko, kagabi hindi ako masyado nakatulog eh. <laughs> Kaya sabi ko yung saan. Hindi kasi masyado nakatulog pa gabi, kaya ginawa ko na ng paraan.
Wala, ubos na. Kunti na lang. Okay, super lamig na. Makakatulog na uli ng mahimbing. <laughs> Nakargahan na ng refrigerant, ng freon. Doon sa mga gusto magpagawa dyan, yung hindi na binabanas na ngayon at hindi lumalamig yung aircon, PM nyo lang ako. Gawa natin ng paraan. Okay, full na natin. Okay. Tapos, wala na. Tapos, yan. Natin na siyang tatanggalin. Tapos, sasara na ulit natin. Yan. Nilagyan natin ng sabon para malaman natin kung meron siyang puga ng gas. Wala. Ng freon, wala naman. Okay lahat, perfect. Wala siyang singaw. So, ayos na ayos ang pagkagawa natin. Super lamig na niya. Yan. 100% na uli siyang malamig. Okay. Good.
Ayos. Okay, malamig na. Testing natin sa loob.
Boxers pala, boxer.
Nakasampay po sa sampayan ng babae. Kasi po pagpasok, higaan na.
Yung super lamig na.
Ano pong masasabi niyo doon?
May lang.
Hindi na ulit tayo mainitan.
Mayroon po.
Sige, bye-bye. Yung mga makapagawa dyan, PM nyo lang ako.
Diyan.